Hello mga kasari, ayan, kamusta kayong lahat dyan? Today is Friday, is araw na naman po ng check-check sa ating munting tindahan. Mm-mm. Magugupit-gupit po tayo ngayon sa ating munting tindahan dahil po yung ating mga lalagyan is nakakalbo na, o diba? So ibig sabihin, pag nakakalbo yung ating mga paninda is mabenta po yung ating munting tindahan. So maraming salamat sa aking mga mabutihing customer dahil hindi sila nagsasawang bumili sa aking munting tindahan. So ayan mga kasari, is today's video is may share ako sa inyo kung nabawi ko na ba yung aking pinuhunan sa aking munting tindahan sa ilang taon ko lang pagtitinda. So ayan mga kasari, yung i-share ko sa inyo. Sa aking pagtitinda mga kasari, namuhunan lamang po ako ng two hundred peso. Oo, two hundred peso lang po yung aking pinuhunan at nagsimula po ako sa aking munting bahay sa loob lamang po. So yung two hundred peso ko na yun mga kasari, matagal ko na po yung nakuha, di ba? Hindi katulad sa ibang mga may malalaking tindahan is namuhunan sila ng fifty, namuhunan sila ng twenty, or namuhunan sila ng thirty thousand. So ako mga kasari, namuhunan lang po ako ng two hundred peso dahil nagsimula po lamang ako sa pasigari-sigarilyo hanggang sa lumago po yung aking two hundred peso. So hindi na po ako nag-aalala kung mababawi ko pa ba or hindi na dahil matagal ko na po talagang nabawi yung two hundred peso ko na yon at napalago ko po ng ganito ang aking munting tindahan. At maraming maraming salamat sa two hundred peso ko na yon. At yung naabot ko ngayon is mahigit pa po sa two hundred peso yung aking mga paninda dahil lahat po yan mga kasari is akin na po at hindi na po ako mag-alala kung mababawi ko pa or hindi na dahil po yan mga kasari, ipuro tubo ko na lang po yung pinapaikot-ikot ko po sa aking munting tindahan. At mga kasari, ah, marami na po akong naipundar at marami na po akong uh, nagawa sa aking um, tubo dyan sa aking munting tindahan. So kahit na magkakakain kami dyan is okay lang dahil yung aking tubo is nabawi ko <laughs> naman na yung dalawang daan ko. At ayan, pinapaikot-ikot ko na lang at maraming salamat sa Panginoon dahil talagang napalago ko siya ng kahit ganun lang at kahit uh, paunti-unti lang, ayan, napalago ko siya ng ganyan. So ayan mga kasari, at dahil alam ko sa mga ibang may sari-sari store dyan, kung gusto nyo pong magtinda or magkaroon ng grocery or magkaroon ng sari-sari store is go lang po. Huwag po kayong mawala ng pag-asa. Talagang ganun po. Nagsisimula po tayo sa maliit at nagsisimula po tayo sa tumal bago po tayo umangat. So ayan mga kasari, yung na-share ko sa inyo sa araw na ito at uh, nagliligpit-ligpit lang ako at nagugupit-gupit nang sa ganun naman is bukas mag-grocery ko, mag-grocery ako is alam ko na kung ano yung aking bibilhin. So ayan lang mga kasari yung